Magandang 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 araw. Ako nga pala si Master G at today's video, magbibigay ako ng tips or tricks paano mag-apply abroad or dito sa Taiwan.
Kung bago ka pa lamang sa aking channel, please subscribe and like kung nagustuhan mo yung video na to and share. Para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video, pakiclick ng notification bell.
Ng hold up. Ayusin nga ba yung phone? Comment below pag may mga tanong kayo.
Mga ibang bansa na mabagal.
Yun nga, katulad nga kanina sinabi ko nung unang video, eh, magbibigay ako ng tips or tricks kung paano mag-apply abroad. So, yun, punta na tayo sa topic. Unang-una, syempre kailangan, bago ka mag-apply abroad, kailangan 1 year before nakaplano na yung pagpunta mo. Dapat nakaplano na, mag-ipon ka ng pera para pag time na ng applyan mo, may pera ka na na madudukot, saka kung sakaling may mga placement fee or gastos, hindi ka mahirapan maghanap ng pera kasi nakaipon ka na. So yun, kasi kailangan mo din kumuha ng mga passport mo. Kailangan pagdating mo ng applyan, eh, may passport ka na. Yun ang unang-una, kailangan may passport ka na, UMID ID ka na, and yung PSA na sinasabi. Kasi dati ano lang yun, yung parang birth certificate na authentication. Yun nga yung PSA na. So yun nga, di ba, kailangan nakaplano na yung pag-abroad mo. Hindi yung bigla-bigla ka na lang na, ay gusto ko mag-abroad. Dapat 1 year before nakaplano ka na, nakaipon ka na. Tapos, nakakuha ka na ng mga requirements. Kasi mas mabilis mag-apply pag nakompleto ka na requirements. So yun ang inuuna nila, yung may passport na, may UMID ID na, and yung PSA. Tapos para hindi ka na rin mahirapan pag kailangan mo ng pamasahe-pamasahe kasi kailangan mong gumastos para sa mga requirements mo. Ikot-ikot ka pa niya, kailangan meron ka rin naitabing pera. Tapos habang nag-a-apply ka papuntang abroad, syempre kailangan nasa trabaho ka pa, huwag ka muna magre-resign kasi yung iba nagre-resign na. Masyadong excited pag akala nila makakaalis sila agad. So habang nag-a-apply ka pa lang pa abroad, huwag ka muna mag-resign. Pag mag-asikaso ka, eh, pwede ka naman umabsent. Kasi ganun dati ako nung nag-a-apply ako, nasa trabaho pa ako noon. Nag-resign lang ako. Siguro yung ano na kami, meron na kaming ano talaga, may kontrata na. Tapos may visa na kami, may plane ticket na. Doon na ako nag-resign. Pangalawa, kailangan may Google Map ka, tapos punta ka sa workabroad.com. Kasi doon sa workabroad.com, makikita mo yung mga agency doon, tapos yung mga ano, yung mga trabahong a-applyan mo. Kasi ako nung dati, nung nag-a-apply ako, eh, nag-open na ako ng workabroad.com, tapos ano, ginagamit ko yung Google Map para kasi hindi na ako mahirapan mag-ikot-ikot. Kunwari, nag-apply ako dito sa isang agency na to, tapos tapos na akong mag-apply. Siyempre, hindi ka naman agad-agad dyan sasabihin na pasok ka na or aalis ka na. Pag ano to, paano ka pa nun, pag-aantayin ka pa. Tapos siyempre, pag may oras ka pa, iikot ka pa nung pinakamalapit na ibang agency naman para mag-iwan ng mga ano, kaya mag-apply. O yun, kailangan may Google Map ka, kailangan magamit mo yung Google Map. Kailangan may internet, siyempre hindi gagana yung Google Map kung wala kang internet. Kasi alam naman natin dyan sa Pinas, mahinang internet dyan. So kailangan mo magpa-load bago ka umalis para hindi ka maligaw. Mabilis ka din kasi mas maganda kung may Google Map ka, mabilis lang. Pag alis mo, ano, dito sa isang agency. Kasi dyan sa Pedro Gil, yan, ipaikot lang yung mga agency dyan. So yan ay download mo sa ano, sa cellphone mo. Or hindi, kahit ano mo lang, search mo lang workabroad.com. Makikita mo na doon, marami kang makikita mga agency doon, trabaho. Hindi lang dito sa Taiwan. Pati sa ano, pati sa ibang bansa, tulad ng Saudi, UAE, Dubai, yan, Korea, tapos Japan.
So bakit Google Map ang nirecommend ko sa inyo? Kasi ang Google Map, habang naglalakad kayo, nakikita nyo kung saan kayo pupunta. Kung nasan kayo, yung lugar nyo, tapos yung pupuntahan nyo, madali nyo siyang makita. Kung kakaliwa kayo o kakanan, kung ilang kanto pa ba yung lalakarin nyo, nakikita nyo dun sa Google Map. Ayun ang pinakamabilis na paraan kasi noong dati, medyo techy na ako nung nag-a-apply ako. Yan yung ginagamit ko. Kasi dyan sa Pedro Gil, magkakalapit lang yung agency dyan. So, yan, nilalakad ko lang yan para hindi rin sayang pamasahe. Kasi di ba, nag-a-apply ka, medyo baka mamaya ma-short ka. Di ba? Nilalakad ko lang yan. Lahat ng agency dyan, doon mo makikita. Tapos, pag mag-a-apply ka, kailangan lagi kang may dalang pera, mga 5,000, para kung sakaling may babayaran ka, ready ka. Tapos yung workabroad.com is legit ano yan, legit na apps. This is not paid sponsored ng workabroad.com. Sinabi ko lang siya kasi yun yung ginamit ko dati. Legit yung mga lahat ng agency dyan, lahat. So para malaman nyo kung legit, pumunta kayo sa ano, sa poea.com. Makikita nyo dun yung mga agency. Or dun sa ano nila, sa page nila na yung agency page nila, may mga nakalagay doon na OWWA or POEA. Click nyo yun kung Kung ano pa ba sila, certified member pa ba sila ng POEA or ng POEA. Double, double check nyo lagi kung certified ba sila na agency ng POEA para hindi tayo maloko o mapunta sa mga illegal na recruiter.
Isa pang tips ko, kailangan nyo na ng placement fee. Tapos may lalapit sa inyo mga lending. Ang sasabihin ng mga lending, pwede kayo mangutang pero ang bayad is bibigyan niya kayo ng peso pero babayaran mo siyang NT. So wag kang kakagat doon. Kung may mahiraman ka naman talagang iba, try mo na lang peso to peso para hindi ka lugi. Kasi pag peso to NT, medyo malaki ang patong doon. Talo ka doon. Kasi sa amin dati ganun. Ako nag-lending din naman ako. Wala akong nahiraman. Kasi biglaan din naman yun. Biglaan din yung ano ko nun pag-alis. Mga 2 months siguro lang ako nag-apply, natanggap kaagad ako. So yun, payo ko lang, kung kaya naman hindi mag-lending, huwag na mag-lending. Mangutang na lang sa tao para hindi ganun kalaki. Kasi sa lending, peso to NT, kumbaga NT yun yung pera dito sa Taiwan. Tapos syempre, di ba, yung bansa na mga applyan mo, kung mamimili ka sa tatlo, Taiwan, Korea, or Japan, kung ako sa inyo, pinakamabilis talaga sa Taiwan. Sa Taiwan ka na muna mag-start kung wala ka pa naman talagang ipon. Kasi yung iba, iniisip kagad nila sa Korea, sa Japan. Hindi nila alam, matagal, matagal na process. Siguro abutin ka na isang taon bago ka makapasok, tapos gagastos ka muna ng malaki. Hindi katulad sa Taiwan, mabilis lang, mabilis lang. And kahit high school graduate ka lang or wala kang background sa factory worker, kasi puro factory worker lang naman yung kinukuha nila dito sa Taiwan, mabilis ka lang makapasok. Makapasok ka lang kaagad. So kung gusto mo makapunta ng Korea, after siguro mong mag-Taiwan, pwede ka na mag-Korea kasi kahit papaano maipon ka na noon and may pera ka na. Kasi yung iba iniisip kaagad magko-Korea ako, magja-Japan ako. Wala pa naman silang ganong experience sa pag-abroad or ipon. Unahin na kagad. Ang pinaka ano ko talaga, suggestion ko, mag-Taiwan ka na lang muna kasi mabilis lang dito, mabilis lang mapakapasok, hindi masyadong magastos. Yun, hindi ka tulad na pag-Japan ka, mag-aaral ka muna, magbabayad ka. Siyempre ilang years yun bago ka makapasok sa trabaho, makapunta sa Japan. Ganun din sa Korea. Tapos medyo malaki-laki rin naman yung palitan dito, hindi naman ganun ka sama sa medyo malaki, malaki naman talaga sa Korea saka sa Japan. Pero kung gusto mo makaipon ka agad, mag-Taiwan ka na lang, Taiwan ka agad.
So, habang nag-a-apply ka, syempre kung ano yung binigay sa inyo ng agency na trabaho, yun na yung applyan nyo. Huwag ka na mamili ng mga company. Kasi yung iba namimili pa ng company, naghahanap pa ng yun yung sinabi sa kanila na kakilala nila. So kung ako sa inyo, suggestion ko, kung ano yung binigay sa inyo na company, kunin nyo na kagad kasi mahirap na, di ba? Pero kung maganda naman talaga yung company na binigay, pwede nyo naman siyang antayin kung mabilis lang, kung na-applyan nyo kagad. I-applyan nyo na. Pero kung wala pa, di ba? Kung ano yung dumating, yun munang i-grab nyo. Tapos ito yung huling tip ko sa mga mag-a-apply or makakapasok na papunta dito sa Taiwan. Kailangan may plano ka pagdating mo dito sa Taiwan. Kailangan may goal ka, hindi yung pagdating mo dito eh kada sahod mo, gastos ka ng gastos. So yun, bago pumunta sa Taiwan, kailangan nakaplano na kailangan ko mag-ipon. Kailangan mag-ipon ka talaga kasi hindi mo alam kung anong mangyayari pagdating mo sa Taiwan, kung matatapos mo yung kontrata mo o hindi. So yun, kailangan mag-ipon ka. So yun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pag-antabay sa aking munting channel. At kung may mga tanong kayo, pwede kayong mag-iwan dyan sa comment box sa reaction, violent reaction, recommendation, or suggestion. Ayun, magpapaalam na ako. Sana natulungan ko kayo o may natutunan kayo sa video ko kong ito. Yun, maraming maraming salamat. Peace.